tabok Tay Ang order niyo dumating na Sinsa na medyo na delay yung order mo Ano ba ko yung order mo ang mukoy po ko tay Oh, oh sinsa na tay medyo na delay yung order niyo <laughs> Kumakan oh. May sukli pa yan tay Oh may sukli pa Ano kayo doon Ito yung sukli mo tay oh Tayo Taya, ayo. Taya, ayo. Taya Tayo na yan tay Kau nak buat kena gur tu. Bayang nak tu. Selamat. Alis Naga. Oh, ha? oh siki Al oh, Alis Naga. Oh. Na <laughs> Bata! Oh, ito na nang order mo! Wala mo ang na nag-order! Tawa mo pa kwarta na maligyara mo po tulay! Bayad na to eh! Sa'yo to! Oh! Ito! May sukli po yan oh! Ito! 1,000 sukli mo! Wala mo po na ani. Tawa mo pa kwarta! Bayad na yan! Sa'yo na yan! May sukli pa nga yan eh! Kainin mo! Sige! Kainin mo! Sini. Tandaan lang. serap ba? Ano hmm. bahala dito ha. Bye, -bye ha. <laughs> Demit? Oh. Ini sakitnya sayu eh. eh? so, oh. je hmm? pa ah, pa oh. <laughs> eh, ni. Mana dia dah tagak? Mai pegain ka? Okay, Gutung ke sia ku eh. Pegak pun dia muka ingi. Kan eh, Seberapa mereka nak ke dalam? Kita. Sir ka bigai mesakin? mana nak? Kana. Nu gian ni nu. Hmm? Peretan pula. Ha, peretan. Hmm, eh. Eh, pala ni. Eh, sayu je ni. Ya lagi ni. Eh, sayu je ni. Wan ku sayu je ni.

mama ako yung Gusto mo, lagyan natin ng eh, BBC o Lola in loving memory? Ang <laughs> so, bagay ato doon sa'yo eh. Sige okay, yeah. okay, yeah. okay, yeah. nga, sotin mo. Sige nga, sotin okay, yeah. mo. Yeah. Para sa'yo to eh. Hindi, joke lang yon, Ha? Huh? Joke lang yon? Deserve na to. Ibibigay ko to sa'yo. Sa'yo na to. Sure, kaya? Oh, sa'yo kaya? Oo, ah. sa'yo na to yun. Salamat kaya. Eh. Salamat kaya. sih Gini jangan lupa aku nak pegang ini eh. Lewat, lewat itu Hmm, baik mana, bikin tak apa Lewat kaya Oh, saya ini tuh Sige, sotin mo Sotin mo Lepas hmm. oh, saya kan, sige Oh, sige hmm. Bagai pula saya eh Lewat ya Isip mo yan eh, kasi mabait kang bata. Salamat ya. Upo ka muna, upo ka muna. Upo ka. Upo ka. Upo Hindi ka muna magbibinta ngayon kasi mayroon kang pambili ng damit o kahit ano pa. Nag-aaral ka pa ba? Wala <coughs> na. Pero Deserve mo yan kasi mababayad kang bata. Deserve mo yan eh. Kasi, o tandaan mo, laging tandaan mo, God gives you everything more than you ask for. As long as patuto kang maghintay at manalig sa Kanya kasi maraming tao tutulong kagayang mong masipag. Saya aku napa payah nasi yue. Eh. Lawat kaya. Jual muiyane. Abi kang bata ka. Ha. Lawat kaya. Eh, Kait walang walak. Karena abinijan muka aku. Sigi ah. Ha. Uh -huh. uh -huh. Mana pilih kang mabai tah. Ha? Lawat ya. Sigi. Oh. Alis naku ha. Lawat kaya. Sigi. Magsipag kalah. Panting ya. Sigi. Sigi. Ingat ka. God bless. Ha. Ingat ya ngày mới về em đi nhận đã kiểu cái thế nhỉ đúng gần đây hơn đi Ano yan? Dira mo. Papel? Pape, Ay, hindi sa akin yan. Hindi sa yan. Uya, yung pira mo, kuya. yung pira mo. Ay, hindi sa akin yan. Sa'yo to. Hindi, to. hindi sa akin yan. Sa'yo to. Hindi sa akin yung pira. Doon, nalaglag mo doon. Hindi, asa, anong doon? Doon, nagkayo pa. Hindi sa akin yan. Sa'yo to. Eh, hindi sa akin yan. Hindi sa yan. Sa'yo to. Eh, hindi sa akin to. Sa'yo yan, nalaglag mo. Hindi sa'kin sa to. Hindi sa'kin sa yan, ayun. hindi sa'kin sa to. Hindi yan sa'kin, sa eh, papagalitan ako ng papa ko. Eh, sa'yo sa to, sa'yo to, yung papel. Ayun, ito sa akin. Hindi sa'kin. Sa'yo sa yan. Alis ako. Papagalitan ako. Papagalitan ka. Sige, alis ako. <laughs> Kaya, ay. Ito papel. Ayaw, Ayaw mo akin. ito eh. Papagalitan na ako ng papa ko. O Ayaw mo nito. Oh. Ay, eh, Bakit mo ko bigyan ng pagkain? Oh, para malis ka na. Ha? Sa iyo, Sa'yo yun, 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 yan. Sa iyo yan. Sa, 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 sa Nalaglag mo, oh, na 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 mo yan. Nalaglag mo yan. Nalaglag mo. Oh, sa iyo na yan. Bahala ka dyan. Nalaglag mo to. Sarap ba to? Oo, oh, masarap yan. Oh, masarap eh, to? Masarap eh, to? Huwag mong kainin. Nalutuin pa lang. Masarap to eh. Nalutuin pa yan. Nalutuin pa ba to? Oo. Ang okay, masarap to ah! Nalutuin pa yan. Pa yan luto. Hindi ba talaga? Sa'yo na yung papila! Sa'yo to! Ay. Dalhin mo! Dalhin mo! Sa'yo to? Sa'yo to? Oo, oh, sa'yo yan. Umalis ka na Sige! Salamat ito ha! Salamat! Salamat. Dami na mali hey, Ay! Ito, sandali! Hindi talaga ako totoong baliw! Bakit mo hindi kinuha to? Kala niya nang nakawa ko. Ah, o gano'n bang, bait niya naman talaga? Biligyan mo pa ako nito, ang dami naman nito ah! O oh, ito, ang dami mo namang uli! Paano mo na uli ito? Ganyan pa siya kanina. O gano'n, ayun nga pala, bagyo. Kaya pala lo dami mo uli ah. Ano, anong gagawin niya dito? Pinta. may project kami sa ISP lang natin. Oh, Oo, wow. ang bilhin mo ng project? Oo. Gano'n ba? O oh, mo nyo na to. Gusto mo bigyan kita ng pambili ng project? Bigyan kita ng pambili ng project mo. Oh, oh. O, tayo na yun. Ito po itu. ito. O, ayun na ito. Yan talaga kasi mabait yung eh. tu siapa Yang baik tu, tapi ke? Pilih je lupa aku nak. Aku tahu saya nak. Saya nak tulah. <laughs> ya, bila aku nak mengulang sikap kepada saya. Nama kau kalak nang mabuti ha kunya napikulo kunya oh ano bro no pa ano oh relax lang relax lang oh okay. oh sayo na mento sayo na lahat yan mamat kuyang kunya mamat kuyang oh okay, alis na ha